So ito na ngayon yung ano. So habang naghihintay ako nung gasolina na ipanglilinis ko dyan sa crankcase, ikinabit ko na ngayon yung mga filter. Ito, bagong filter. Filter to ng tubig. Water filter yan. Itong dalawang to. Water filter siya. Tapos ito, may filter to dito. Pinalitan ko na rin to, bago na yan. So, tapos, yung fuel filter, nasa kabila. So, habang wala pa yung ano, yung gasolina. Ito kasi kailangan linisin ko to ng gasolina kasi luma na tong ano, gasket. Kailangan kong lagyan siya ng silicone. Ngayon, kung ito yung diesel lang ang pinanlinis ko, hindi kakapit yung silicone. Hindi kakapit ang silicone dyan. So kaya kailangan kong linisan ng gasolina para dumikit yung silicone. So dito, ngayon, pinalitan ko na rin ito yung kalibay ba din bay? Ay. Ito ngayon yung fuel filter. Filter ng diesel. Pinalitan ko na to, dalawa. Ito yung luma. Ayan yung luma niya na fuel filter. Tapos yung ito naman dalawa na to is oil filter. Dalawa rin yan, oil filter. Tapos ito na usli na to is ano to pala. Magnetic filter to. Magnetic to. Sa transmission naman to. Yan siya. So, wala pa yung ano. Kasi yung ibaba niyan, yung pagkakabitan ng crankcase, kailangan ko rin linisan ng diesel, gasolina para maganda yung pagkakatuyo, para yung silicone ba isa dikit na dikit. Kasi pag ganyan, hinugasan ko yan, kahit punasan mo pa yan, kahit punasan ko pa yan, sa ilalim yan, yung paglalapatan ng gasket, kasi luma na yun, paglalapatan niya is di naman yun lalapat ng todo, hindi yun didikit ng todo. So kailangan lagyan ng silicone. So kaya ngayon, pag Kasi yung diesel na pinang-spray ko dyan, is ang diesel pag iinano mo, medyo madulas pa rin, parang may langis-langis na konti ba. So kaya kailangan ng gasolina. Yan. Tapos ang pagkakabit nitong crankcase na to, hindi madali. Hindi madali ang pagkabit nito. Kasi ito, alanganin ang pagkabit nito eh. Kailangan ikabit muna, ilagay muna tong crankcase, iumang na muna, tapos angat konti. Angat konti itong crankcase, saka to may ilalagay. Kasi kung ilalagay ko na to, ilagay ko na to dun sa ilalim, tapos saka ko ipapasok tong crankcase, hindi siya papasok. Gawa ng ito. Ito ang makakaharang dun sa pinakadulo. Dito, babangga yan dito. Babangga yan ng halos isang inches. Kasi dito yan banda eh. Halos konti lang ang angat yan dito. Ito. Ayan yan. Konti lang ang angat yan dito banda. Kaya ipasok muna to. Bago ko ipapasok to, medyo may kahirapan ng paglagay ng tornilyo, pero tiyaga-tiyaga lang. Dahan-dahan, dahan-dahanin lang, makukuha naman. Kukuha naman yan sa dahan-dahan. So yan oh, yan. Ito na lang natitira dyan na ikakabit ko. Tapos yung safety guard niya. So ang safety guard niya, medyo may kalakihan, pero may chin block naman kaya kayang-kaya. Ayan ang chin block ko. Kinabit ko dyan. Ibinitin ko yung chin block. So ngayon, tingnan nyo naman yung itsura dyan. Kaya pag umilalim na ako dyan, paglabas ko talagang malinis na malinis. Uling ako. Maitim na nga ako, mas iitim pa. Kasi yung mga langis-langis, hindi naman mailagan. Talagang dyan talaga yan. Kasama yan sa buhay namin na mekaniko. Langis, kakambal na yan. Yan siya. Oh. Yung ibang linya dyan ay nakaibit ko na. Yung mga dito lang sa gilid. Yung hose na lang na yon, yung hydraulic hose na yon. Linya papunta dun sa isang boom, isang piston. Yung isang ganito ba sa kabila. Yan ang linya. Hindi ko pa naikabit gawa ng harang yan dun sa ano, crankcase eh. Nasa baba yan ang crankcase.
So tingnan nyo. Ikakabit ko yan. Gaano kalaki yan. Tapos ang pwesto dyan. Ayan lang ang pwesto. O, ayan ang pwesto. Medyo alanganin. May kahirapan. Pero pag may tiyaga, nakukuha yan. Pag may tiyaga. Ito pala yung ano, yung lumang filter ng ano, water filter. Ayan. Tapos ito, yung filter dyan na luma ito. Pakita ko. Dito ko na nilagay, inilayo ko. Ayan. Ito yung luma doon. Itong filter na to. So yung mga nakatambay sa akin, buti nga nabawasan. Wala na yung caterpillar na bako. Tapos yung dusa na isang bako. Nadadahan-dahan din kahit mag-isa. Iyon, helper ko, eh, siya ang helper ko ngayon. Pero hindi naman ano yan, helper. Operator yan ng ano, operator yan ng bako. So ito yung ano, ito naman yung filter ng langis, oil filter na luma. Yan na siya. O, di ba? Ayan. So sige po mga lods, salamat sa panonood. Ingat kayo lagi. God bless.